Ito mga kaibigan, prito ako ng hotdog. Prito ako ng hotdog. Oh. Ay, kakaiba tong hotdog na to. Oh. Masarap tong hotdog nito kasi gawang Pinas to. Gawang Pinas tong hotdog na to. Kaso mahal lang. Yung isang balot, nasa 30 mahigit. Di baling mahal, basta ano, masarap, sulit, no? Matutong bata. May plastic pala to. <laughs> Hindi ko natanggal yung plastic. Oh. May plastic pala. Kaya pala garo na pigsot yung isa. Plastic. Tanggalin ko na lang mamaya. Ngayon lang ako naka bili nito. Hotdog na to. Gawang Pinas. Tagal na ng panahon. Ngayon lang ako nakabili. Oh. Pag gawang Pinas kasi, masarap yung lasa. Malinamnam, saka yung timpla niya. Sarap. No? Lumaki na yung mga hotdog, oh. Hindi nakasya sa kawali. <laughs> Dito ako nagluluto sa CR mga kaibigan kasi walang ibang malutuan dito sa bahay ko. Walang kusina. Kaya ito yung ginawa kong paraan para may malutuan ako dito. Yun na. Malinis naman siya. Oh. May multo pa. <laughs> Biglang namatay yung ilaw ah. Oh. May ano naman yun, blower naman. Para-paraan lang pag ano, pag walang malutuan, gawa na lang ng paraan para may malutuan. Kwarto lang kasi sa CR yung ano dito eh, sa bahay.
Oh, taba na. Sobrang lumaki na. Sarap to sa agahan. Ganitong ulam na hotdog. Kuha ka ng lagayan. Tupperware ko ilagay kasi para hindi anuhin, malikabukan. Bumili kasi ako mga Tupperware para may mga lagayan baunan ng mga ulam pag hindi naubos. Yan. Tupperware. Luto na siguro to. Kasi malaki na eh, oh. Hindi naman siya matunaw yung plastic. Hindi natutunaw. Tanggalin ko na lang mamaya. Luto na, mga kaibigan, yung ano, hotdog. Ito na yung kanin. May Mang Tomas din. Tama-tama.